Kakai Bautista may binunyag sa DonBelle. At ayon sa kanyang interview, napakagalang at napakabait at napakagaling umarte ng DonBelle. Panoorin ang kanyang buong pahayag.
Bata. Unang-una, magaling yung mga bata. Yung Belle Mariano tsaka yung Donny. Nagulat ako dun sa Donny kasi ang tangkad pala niya. Tapos ang gwapo niya sa personal at mahusay umarte yung bata. Mahusay umarte. At magalang, mabait. Kasi yun ang aasahan mo sa mga bata ngayon. Tingnan nga natin kung marunong mag ano, marunong bumate, marunong. Malaking factor kasi yun sa mga senior <laughs> actors na, na, na medyo matagal-tagal na mab- mabait yung mga bata. Marunong.
Kahit sino ang makatrabaho ng DonBelle, iisa ang kanilang sinasabi na marunong makisama ang DonBelle. At dagdag pa ni Kakai ay dati na daw nakasama si Belle Mariano bata pa lang. Hanggang ngayon ay napakakulit pa rin daw niya. Sabi pa nga niya ay minsan daw ay gusto na niyang itulak ang DonBelle dahil napakasweet daw sa set. At meron din daw silang professionalism dahil pag talagang nagtitake ay nagtitake. At pagkatapos ng scene, dun sila magkukulitan dalawa.